Kasunod ng matagumpay na paglahok ng Pilipinas sa twenty twenty-four Paris Olympics, anim pang atletang Pinoy ang sasabak naman sa Paralympics na gaganapin mula August twenty-eight hanggang September eight. Kaugnay nito, nanawagan si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada para sa pantay na pagpupugay at pagbibigay ng insentibo sa mga atletang may kapansanan na lumalahok sa mga International Paralympic Games. Nauna nang naghain ng resolusyon ang senador sa Kongreso para talakayin ang magkaibang insentibo para sa mga Olympic at Paralympic athletes. Sa ilalim ng Republic Act number one zero six nine nine o ng National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act, ang bawat Olympic athlete na makakapag-uwi ng ginto ay makatatanggap ng sampung milyong piso, limang milyon sa makakakuha ng silver at dalawang milyong piso naman para sa may bronze medal. Subalit ay sa batas, kalahati lamang nito ang makukuha ng mga Paralympic athletes.